Patay ang isang binatilyo habang dalawa iba pa sugatan matapos sa mabagsakan ng poste sa naaksidenteng truck sa Marcos Highway, Barangka, lungsod ng Marikina. Kinilala ang nasawi na si Mark Erwin Canlas, sixteen na anyos, isang grade eleven na student. Sugatan rin ang pahinante ng truck at isang sakay ng L three hundred van na nadamay. Ayon sa kaibigan ng biktima, sumabit sa yerong karga ng ten-wheeler truck sa mga kable ng poste na nakalaylay kung saan naman nag-aabang sila ng masasakyan pauwi. Magkasama umano sila ni Mark Erwin at iba pang kaibigan na namasyal sa Riverbank sa park sa Marikina, ngunit ito na pala ang huling paalam sa kanyang ama. Labis naman ang hinagpis ng ama sa sinapit ng kanyang anak, lalo na magbabagong taon. Ayon pa sa kaibigan, kung hindi niya napansin ang pabagsak na poste, baka nadamay na rin siya. Nasa kustodiya naman ngayon ng Marikina City Traffic ang truck driver na maharap sa kaukulang reklamo. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H. Ako si Noche Kakasul, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.